Ciao raga! Musta raga? Allora, ako ay uh, super excited na i-share sa iyo yung good news na natanggap ko ngayong araw na ito. Kaninang umaga ay medyo hindi maganda yung start ng aking araw, pero yung pala may kapalit dahil marami tayong good news na i-share ko sa iyo, Raga. Dahil akalain mo kanina, bago pala ang mag alas dose ng tanghali, ay tatlo na. Okay, tatlo na ang naaprubahan at natanggap ko yung komunikasyon na tatlo doon sa mga nag-apply din sa amin, din sa Milano, yung makakarimborso na. Ganyan karami, Raga. At doon pati sa Roma, aba, mas matindi kasi sixteen yung makakatanggap doon, yung naaprubahan, makakaroon na sila ng kanilang rimborso. Eh hindi pa natatapos ang araw na ito, so maaari na yan ay madagdagan pa. Kaya Raga, kung ikaw ay magpapa-assist para ikaw ay makapag-file ng rimborso sa Compass, sa amin ka na magpa-assist. Okay? Kasi kami yung team na maraming napapa-refund at saka talagang i-explain namin sa iyo ng maayos at ipapaalam namin sa iyo ng maayos at aasikasuhin natin yan para sa mas mabilis na tempo ay maaprubahan na at matatanggap mo na ang iyong rimborso. Kaya Raga, huwag ka ding maniniwala doon sa mga nagsasabi na kapag daw ikaw ay nag-file ng garning rimborso ay ikaw ay hindi na makakapag-loan ulit kay Compass. Yun ay sabi-sabi lang kasi dirito mo kung ikaw ay uh, qualified na ikaw ay mag-apply at makatanggap ng rimborso. Kahit na ikaw ay mag-file, makarimborso ka man o hindi, at più avanti, gusto mo na mag-loan pa rin kay Compass, as long as ikaw ay qualified, makakapag-loan ka pa rin. Sabi-sabi lang nila yung hindi na makakapag-loan at mabablacklist. Hindi yun totoo. Okay? Ngayon Raga, isi-share ko sa iyo yung mga taga Milano na kung saan ay tatlo sila na makakarimborso na. Yung isa taga rin sa Via Padova na kung saan ay uh, three thousand three hundred plus yung kanyang maririmborso. Yung isa naman ay taga San Donato Milanese, uh, one thousand six hundred plus naman yung kanyang matatanggap. At yung patatlo ay uh, ang matatanggap naman niya ay malaki din dahil two thousand six hundred plus naman ang kanyang maririmborso. Kaya kung ikaw ay taga Milano, sana ay uh, magpa-assist ka sa amin. Kung ikaw ay naghihintay ng resulta, ayan na Raga, marami na yung uh, lalabas ng mga rimborso. At kung ikaw naman ay taga malayo, pwede kang tumawag, magpa-assist ka, mag-inquire ka, kahit nasaan ka pa sa Italia, pwede ka naming assist. Ikaw lamang ay mag-inquire at tumawag din sa cellphone number na are, three five one, three eight three, seven two two seven. May oraryo ng pagtawag ha, Lunes hanggang Biyernes mula alas onse ng umaga hanggang alas kwatro ng hapon. At saka, uulitin ko lang ha, inaanyayahan ko yung mga taga Torino at saka yung mga ibang lugar na malalapit diyan na kung saan ay pwede kang pumunta ngayon July six, uh, twenty twenty-four, alas tres ng hapon. Magkita-kita tayo, abangan mo pa yung susunod ko pa ng mga announcement. Sa amin ka mag-file ng iyong rimborso sa Compass dahil iintindihin namin yan at para ikaw ay makatanggap ng iyong rimborso. Grazie raga, alla prossima!